Samantala, dumako naman po tayo. Ito naman, kausapin naman natin, ano nga ba ang hinaing ng mga manggagawa as we ano po, ano, uh, conduct the SONA of the Pangulo. Nasa linya na po, spokesperson and legislative officer ng T U C P Party List, Carlos Miguel Oñate. Good morning po.
Ay, magandang umaga rin po sa inyo at sa lahat po ng ating mga taga-subaybay.
Okay, so uh, ano po ang ano, ano po ang gradong ibibigay mo niyo sa ating Pangulo as far as uh, the labor sector is concerned? Meron bang accomplishment this past year?
Ay, kagaya po nung ating sinasabi, no, nasa kalahating yugto na tayo nung ating uh, Pangulo, no, yung administrasyon. Sinasabi namin, no, napakarami pa pong kailangan gawin. No? Pangunahin na sinasabi namin sa administrasyon, paano? Baka nagkalimutan na tayo dun sa legislated wage increase. Yung two hundred pesos na nabinbin nung nineteenth Congress, nirefile po yan ulit ng T U C P Party List ngayong twentieth Congress. At kami po, napakalaki na pasasalamat po namin sa Simbahang Katolika, no? No less than the C B C P issued a statement in support na ito pong usapin ng uh, nakabubuhay na sweldo sa pamamagitan ng unang hakbang na two hundred pesos na aumento.
Yes.
Yan po ay hindi usapin lamang po ng socio-economic o political. Ito po ay usapin ng kung ano yung moral. No? Ito po ay moral obligation. Nariyan din po yung usapin ng uh, endo, kontraktualisasyon, kasi ano nga naman po silbi ng sweldo kung wala po kayong disenteng trabaho.
Yes.
Kaya yan po na sinasabi namin sa Pangulo, hindi sapat na mag-report na mga um, nag-improve na naman yung employment rate, bumaba na naman yung unemployment rate, kundi ito po bang mga trabaho ito ay dekalidad? Ito po ba ay disente? Dito po ba may dignidad po yung ating mga manggagawa dito po sa mga hanap buhay na meron po sila? At wag din po natin kalimutan yung karapatan po ng ating mga manggagawa na sila po ay mag-organize para po mag-collective bargaining, para hindi po laging tatakbo sa Kongreso o tatakbo sa Pangulo para itaas yung sweldo, kasi mismong mga mamumuhunan at manggagawa po ay nag-uusap para po pabutihin yung kanilang terms and conditions of work. No? So napakarami pa pong dapat gawin ng administrasyon. No? Uh, ito po ay last three years. Sana po legacy mode yung ating Pangulo. No? Sama-sama po natin gawin po itong mga ito. Kaya napakahirap po magbigay kagad ng grado eh. Kasi marami pa pong dapat eh, gawin para po mabigyan ng karampatang grado yung ating administrasyon.
Mm-hmm. Okay, yung usapin ng endo, kasi nung last administration, meron ng momentum doon eh. Yun yung tinutulak ng ating labor secretary, di ba? Yung uh, actually, hinahabol niya na yung mga malalaking kumpanya na nagpapatupad nitong mga endo. Ano yung, meron ba kayong ihahain din sa Kongreso na ano po, social measure?
Batas?
Mula po no, mula po nung na-veto ng uh, nakaraang Pangulo yung Security of Tenure Bill ay nirefile po ng uh, T U C P Party List yun for the long, nire-refile.
Oo. Okay.
Ngayon po, no, pati sa Senado may nag-file na, no, si Senator Joel Villanueva, siya yung counterpart namin sa Senado, no, at kami naman yung sa House of Representatives. Ngunit nitong naunang tatlo ng uh, taon ng Pangulong Marcos ay hindi po man ito pinag-usapan. Kaya ngayon sabi namin, last three years na ng Marcos administration, hindi na ipasa kaagad yung dagdag sweldo, no, na binbin.
Mm.
Pati naman dapat yung endo, dapat pag-usapan man lang, no? Simulan natin ulit yung discussion kasi hindi tayo nag-i-start from scratch dito eh.
Correct. Yes.
Kagaya ng nabanggit niyo po, may momentum na, may pag-aaral na, na dapat po, no, ipasa natin yung tinatawag natin Security of Tenure Bill para tapusin na po natin yung mga bogus na manpower agency contractor na ginagamit lang na middleman.
Mabuhay po kayo kahit maipasa lang yung dalawang yun, ano? Yung sa pagtaas ng ano, no, ng uh, sweldo at ito pong pagpatigil sa endo. Uh, kung maipasa lang yan, uh, talagang malaking ginawa po, ginhawa po sa labor sector. Maraming salamat. Magrarally po ba kayo mamaya?
Ah, ngayon po, no, hindi po magkakaroon ng pagkilos yung uh, baka lang po yung mga ibang mga grupo na magkakaroon din po ng pagkilos.
Mm-hmm. Okay.
Marami rin kasi nagbabangga ang issue po ngayon eh na baka yun ang gamitin na pang uh, protesta.
<laughs>
Ngunit sinasabi po namin yung usapin, yung pag, uh, pakikipagtunggali para sa dagdag sweldo at uh, uh, pagwawakas po ng endo, no, mas malaki po yan sa kahit anong laban po natin ngayon.
Amen. Maraming salamat. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Okay, yan po ang spokesperson and legislative officer ng T U C P Party List, Mister Carlos Miguel Oñate.